Oh, malaking kugita.
Kugita.
Patay. Sok-sok na, dito tusok ka na.
Kugita, kugita.
Tingnan nyo nga guys. Huli namin. Ito na.
Nakadako.
Dagko ko buwang oy. Taw
Guys, oh. Ang sarap nito. Okay. Matunok na nini guys.
Tagpo to ko. Punos giatay. Sa sinta ka buok sugatan mo.
Ito pa guys.
Way usang nakuha. Ito pa guys.
Pangatlo maliit guys.
Ayan ito. Kugitahan giatay. Daghan gid ako.
Ito pa. Yung ano pa, yung pa naman.
Kuno.
Muluog na pa na.
Pa.
Ito, yan, ihatag dito ng
Uy, Richard.
Dali oy.
Richard. Uy, Richard. Uy, Richard. Uy, Richard.
Ito yung kaibigan ko guys.
Okay.
Ito yung huli niya guys.
Welcome to Guys. Ano, Inyo ni kayo.
Welcome to guys. Oh, laki niyan. Sarap niyan.
Dapa mga ka-divers oh.
Oh, meron pa. Ayun.
Siya, dapa. Siya. Pagari na mo.
Daming huli.
Nay,
Daming huli niya guys.
Duha kita Sakpan kanahan.
Tingnan niyo guys oh. Ayun, punong-puno yung
Oh, puno yung sudlanan ha, sudlanan. Oh, na, lapu-lapu.
Laking lapu-lapu nito guys oh. <laughs> May lambay pa siya dito guys oh. Ang laki nito guys.
Nga, kaya workan si complete ha. Oh. Yeah. Oh, dara. Ay.
Sus, ang sarap. Alright. Ito guys oh, ang laki nito.
Kaya ibo chan,
Tingnan nyo guys oh. Oh. Ha?
Kita nyo. Yan.
Ito guys oh.
Ito pangatlo niya oh. Ayan oh. Pangatlo niya. Ay, may anak pa. Inahan. Amahan. Anak. Yung harvest, way batasan.
Haros guys.
Wag nga gibiling anak, may lamusanay.
Yun, dami. Sa planggana.
Kapit ka puno ka nga no.
Lo, uy. Ako may nakakita nito guys. Oh, siya, siya tumira nito guys. Libre na yung ulam.
Gusto mo tanaw sa kitong guys, dira kayo.
Ang laking kakitongon guys. <laughs>